Maraming nagra-rides ngayon. Kasi nga, linggo. Today is Sunday's best! <laughs> Daan dyan. Ayun oh. Yo, mga kadodo, magandang umaga sa inyong lahat. Hindi tayo nag-iisa ngayon mga kadodo. Meron tayong kasama, ang ating katropa at kadodo, si Kim Roy. Yan mga kadodo, tingnan niyo si Kim Roy. Baba ka muna Kim, baba ka muna, dali. Baba ka muna. Ayan, si Kim Roy. Tingnan niyo si Kim Roy. Gwapong-gwapo yan si Kim Roy mga kadodo. Oh, tsaka yung helmet niya, mahal yan. <laughs> Yung helmet niya mga kadodo, mahal yan. Sobrang mahal ng helmet niyan. Oh, hindi mabibili yan sa kung saan. Oh. <laughs> Tingnan niyo mga kadodo. <laughs> Tingnan niyo, lumabas na yung bituka oh mga kadodo. <laughs> Hindi na yata, hindi na yata makapagliligtas ang helmet na yan ah. Uh, di ba? <laughs> Hindi na makapagliligtas yan. <laughs> Ayohon mga kadodo. Sige, let's go. Okay, papunta tayo ngayon sa ano mga kadodo, sa bahay. Hmm? Punta tayo sa bahay. Ang gagawin natin mga kadodo, <clears throat> ah, dadalawin natin o pupuntahan natin si uh, Sniper, ah, si Raider mga kadodo, yung kapatid ng baby Sniper natin. Ahaha. Yohaha mga kadodo, masaya to, maganda. Yeah! <laughs> Kasi mga kadodo, uh, bakit ko nasabi na maganda ang araw na to? Kasi hindi maulan, maganda yung maliwalas yung paligid, ah, di ba mga kadodo? Tapos, ah, ano pa, ang tawag dyan, ah, maraming rider ngayon mga kadodo. Oh, baka may madaanan tayo sa ano. Maraming nagra-rides ngayon. Kasi nga, linggo. Today is Sunday's best! <laughs> Dito, natatakot si ano dito eh, mga kadodo eh, si Kim Roy. Ano daw to eh, yung marami daw abang-abang dito eh.
<laughs> Ay! Yahaha mga kadodo. Hmm? Tapos, ang isa pa sa maganda ngayon mga kadodo, kasi pupunta kami ng bahay, kukunin namin yung multicab. Bakit mga kadodo? Sapagkat meron akong kukunin na aso bukas. Oh, may kasama na naman si Mocha. Yeah! Hindi na nag-iisa si Mocha mga kadodo. Meron na siyang kasama. Yon. Tara mga kadodo, let's do this! Yoo! Dito mga kadodo, <clears throat> dito, semento yung daan pero para kang dumadaan sa rough road mga kadodo. <laughs> Dahil nga sa ano, yung semento dito hindi patag mga kadodo. Mhm. Oh. Maganon-ganon ka kadodo. <laughs> Ah, alam nyo mga kadodo, huwag tayong bumira na masyado. Huwag tayong bumakbak na masyado mga kadodo. <laughs> Naawa ko dito sa kasama natin ngayon eh. Si Kim Roy, kadodo natin. Naawa ko. Kasi wala siyang gear, walang <laughs> gloves, walang sapatos. Tapos yung helmet niya, napakamahal. Oh, hindi mabibili kung saan-saan mga kadodo. Eh, kaya hindi tayo bumakbak. Tamang takbuhan lang. Oh, takbong papugi lang tayo mga kadodo. Ay! <laughs> Yeah. Takbong papogi lang. Tapos bangking na papogi. Ay! <laughs> Yan, nasa Carmen na tayo mga kadodo. Carmen Bohol. Oh, mga kadodo, dito mata dito nyo matatagpuan. Doon, pag, pag, pag diniretso nyo tong daan na to mga kadodo, papunta ron, madadaanan nyo yung Chocolate Hills. What the hell? <laughs> Yan, paliko na tayo mga kadodo, papunta ng Sierra Bullones. Yo, ho, ho, ho. Suot mo yung helmet mo, bay. Yan. Huwag tayong bumakbak masyado mga kadodo. Kawawa to si Kimroy. <laughs> Yeah, mga takbong papugi lang mga karamimroy. Oh, yung mga kadodo natin, takbong papugi lang tayo ngayon. Saka pag papunta naman kayo ng Mayana mga kadodo. Oh, dyan, dyan, papasok yung daan dyan. Oh. Dyan, dyan. Daan dyan. Punta yun oh. Yun mga kadodo. Mga riders. Yan.
Wow, idol! Idol kayo, mga kadodo. Idol, idol! Sana all, sana all. Someday, mga kadodo, magkakaroon ako ng ganyang motor. Someday. Gaya yan, galing yan sila ng Mayana, mga kadodo. Kasi doon sa Mayana, ang sarap mag-banking-banking doon. Banking-banking, gano'n, no? Gano'n, gano'n, gano'n. Ah, <laughs> sarap mag-banking-banking doon. Kaya yan, sigurado, panigurado, galing yan doon, yung mga yan. Hmm. Yan, try natin na sumabay sa kanila, mga kadodo. Kung hanggang saan aabutin tong sniper ko. <laughs> Bagay, di naman sila bumibira eh. Di naman sila bumabakbak, mga kadodo eh. Kaya para makakasabay na rin tayo sa kanila, mga kadodo. Siguro mga nasa six hundred, six hundred c c ang mga yan, mga kadodo. Kasi kung one thousand yan, di naman ganyan yung ano niyan, yung tunog niyan.
Tsaka hindi sila bumabangking masyado. Ayan oh, pag bangking-bangking, naaabutan natin sila. Oh, hindi sila bumabangking. Saan kaya itong mga... Yung bearer nila mga kadodo, hindi rin masyadong aggressive. Sarap sana makipagkarera sa kanila mga kadodo. <laughs> Kaso meron tayong sakay eh. Oh, hindi pa naka full gear tong sakay natin. Ay naka. Ayan, dyan lang pala sila. Yee! <laughs> Yan mga kadodo natin. Yee!
A few moments later.
Uh, Basa, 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 basa. Yaw, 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 mga kadodo, nasa bahay na tayo! Yoo! <laughs> Ay, nakaw! Mga kadodots. Yan! Ah, interviewin natin si Kim Roy, mga kadodo. Ano ang masasabi niya sa ating riders?
Riders?
Ah, yeah, mga kadodski. Ah, mag-i-interview tayo ngayon sa ating kadodo. Yeah, ha, ha, mga kadodo. Yun, shout out kay Kim Roy, mga kadodo. Oh, ano masasabi mo sa rides natin ngayon? Mga kadodo, ano, ano? Ah, ano masasabi mo sa rides natin? Hmm? Sige. Uy, magsalita ka. Uy. Yan oh. Yan yung itsura niya oh. Uh, sino ba naman ang ang gaganahan na bumakbak eh ganyan yung itsura. Eh ma maawa naman kayo tapos ganyan pa yung helmet niya. Eh nako. Wala to. Hmm? Nakasinyelas lang. Wala pang gear, wala pang jacket. Wal yung <laughs> helmet niya. Lumabas na yung bitoka. Ito. <laughs> Tatanggal na. <laughs> Tatanggal. Ayan, mga kadodo.
Oh no!
Uh, salamat sa inyong uh, pakikipag uh, pagsama nyo sa amin, sa aming, aming trip, mga kadodo. Oh, salamat ng marami sa trip. Pagsama sa trip. Okay, kita tayo ulit, mga